Kalodi, at tayo'y magagamas na naman sa gulayan. Gaya ng mga uh, halamang gulay na sitaw. Ayan. Lilinisin natin ang paligid para sa ganun tuloy-tuloy ang kanyang paglaki. Pag-subscribe naman sa aking uh, munting YouTube channel, Leo Vlogs. Ayan. Pakipindot ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga ganitong mga ginagawa. Shout out sa inyong lahat. Ayan, manood kayo mga kusa idol. At uh, tayo'y magagamas na sa mga sitawan. Itong mga sitaw mga kusa idol. Yan, mga sitaw yan.
Yung mga nandito sa likod na malapit, pakibantay ang gamit ko. Pag may lumapit dito,
Hindi ko naman Mga ka-idol, nasa school kasi ako. Nag-work kaya yung mga bata nag-aaral sila. Yan, maraming salamat mga ka-idol sa inyong mga suporta sa ating mga ganitong mga ginagawa. Yan, thank you so much mga ka-idol at uh, thank you sa suporta. Maraming salamat mga ka-idol sa inyong mga suporta at uh, ako'y taos pusong nagpapasalamat sa lahat ng ating mga kapwa mga creator. Thank you so much po. At uh, ganyan lang mga ka-idol, sipag at tiyaga lang ang bawat isa. Uh, at uh, alam niyo na mga ka-idol, uh, sa uh, ngayon mga ka-idol, talagang uh, uh, mahina ang aking mga subscriber mga ka-idol, pero okay lang, tiyaga-tiyaga lang tayo. Uh, pagdating ng panahon ay tayo naman ay uh, uh, bibigyan ng biyaya. Uh, ganun lang. Uh, hindi pa naman tayo uh, gaanong uh, sikat mga ka-idol dahil kaka, uh, umpisa lang natin dito sa ganito mga ginagawa sa YouTube. Pero papasalamat pa rin ako sa mga nagtitiwala sa akin, sa mga nag-subscribe. Kahit ganito lang ang aking mga ginagawa, puro uh, gulayan. At uh, minsan mayroon na akong uh, mga ilang lang minuto na mga upload gaya ng mga helicopter o plano. Kasi Dagdag views naman yan mga Kuls Idol, hindi naman masama pag gano'n ang aking mga ginagawa. Dahil yan lang uh, abot kaya ng aking mga upload. Ayun lang mga Kuls Idol, at uh, kasagari kong mga upload, mga garden, uh, pagtatanim, at pag uh, gagamas ang aking mga upload. Okay, okay na yun mga Kuls Idol, at uh, nasa tamang gawa. Wala namang problema mga Kuls Idol. Uh, kung gusto lang mag-subscribe, subscribe na lang. Basta yun lang. At uh, maraming salamat at uh, good morning. At uh, lagi kayong uh, nakasupport sa aking mga ganitong ginagawa sa mga garden. Ayan, mga sitaw yan mga Kuls Idol. Yan. Uh, sitaw yan. Ganun lang mga Kuls Idol, at uh, papasalamat naman ko lagi sa inyong lahat. At uh, lagi kayo nandyan nakasupport sa aking mga ganito mga ginagawa mga Kuls Idol. At uh, maraming salamat po. Maraming salamat talaga mga Kuls Idol sa inyong mga suporta. At uh, lagi kayo nang nandyan nakasupport. Maraming salamat sa lahat. Thank you talaga mga Kuls Idol sa inyong mga suporta. At uh, uh, lagi naman kayo nandyan nakasupport sa mga ganito kong mga ginagawa. Kaya papasalamat talaga ako sa inyo mga Kuls Idol. Maraming maraming salamat sa lahat. Sa patuloy lang natin ang ating mga ginagawa, mga ganito, uh, bilang nag-garden. Uh, yan, shout out sa ating mga farmers. Ayan, thank you so much po sa inyong mga support sa aking uh, YouTube channel at sa aking Facebook page, Leo Vlogs. Uh, pasupport naman mga Kuls Idol at uh, huwag kayo mahiya, wala namang bayad ang pag-subscribe at pag-follow sa aking uh, munting YouTube at sa aking munting uh, Facebook page, Leo Vlogs. Ayan, parehas lang yan mga Kuls Idol. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat. Kaya huwag natin kaligtaan magpasalamat sa ating mga subscribers, sa ating mga followers. Uh, kung nasa tamang, uh, tamang gawa, okay lang yun. At uh, lagi naman tayong uh, nakaano sa YouTube. Ayan. Bye-bye mga Kuls Idol at uh, next, uh, see you again. Ayan, bye-bye.